Hello, mga ka-Health Real Talk! Ang topic natin ngayon ay tungkol sa paghilik o snoring. Nakakatawa nga ba o delikado na? Magandang araw, mga ka-Health Real Talk. Ako si Arlene at ngayong gabi, este, <laughs> ngayong araw pala, usapang tulog na maingay. Yes, paghilik. Akala mo nakakatawa, pero baka may sakit ka na at hindi mo alam. Alam mong may humihilik sa kwarto nyo kasi akala mo may chainsaw sa taas ng double deck. Pero teka lang, normal lang ba talaga ang paghilik o senyales na ito ng problema sa iyong katawan? Ano ang snoring? Ang paghilik ay nangyayari kapag nagva-vibrate ang soft tissue sa lalamunan habang natutulog. Ito ay kadalasang dahil sa baradong ilong, pagkapal ng tonsils, relaxed throat muscles, obesity o sobrang taba ng leeg, alcohol bago matulog, sleep apnea, at ito ang delikado. Ano ang obstructive sleep apnea? Kapag sobrang malakas at tuloy-tuloy ang hilik at may hinto ang paghinga habang natutulog. Ito ang tinatawag na sleep apnea. Pwede itong magdulot ng sobrang pagod kahit mahaba ang tulog, high blood pressure, heart attack, stroke, irritability at poor focus. Anong pwedeng gawin para mabawasan ang paghilik? Matulog na nakatagilid, hindi flat. Iwasan ang alak o heavy metals bago matulog. Bawasan ang timbang kung overweight ka. Gumamit ng nasal strips o saline spray kung barado ang ilong. Regular sleep schedule. Kung malakas pa rin at may symptoms ng sleep apnea, magpa-check up sa doktor o ENT specialist. Mga kabayan, ang hilik ay hindi lang sound effect ng tulog. Minsan, ito na ang sigaw ng katawan mo na hirap na siyang huminga habang ikaw ay nagpapahinga. Kung ikaw o kasama mo sa kwarto ay parang may engine tuwing gabi, it's time to take it seriously. This is Arlene for Health Real Talk reminding you, ang hilik ay hindi lang istorbo. Minsan ito'y babala. Huwag mong hayaang sa huli mo lang maintindihan ang katahimikan kapag wala ka nang hininga. Have a nice day, everyone.